Hi mga ka-Showbiz Pinas Update! Ito ang ating showbiz news for today. Sino-sino nga ba ang mga naging karelasyon ni Kris Aquino? Alamin natin yan mga ka-showbiz! Unang-una ay si Robin Padilla. Noong 1990s ay naging magjowa sina Kris at Robin. Mala You and Me Against the World ang peg nila mga ka-showbiz. Nagsimula ligawan ni Robin si Kris nang imbitahan ni Kris si Robin sa kanyang 18th birthday. Pag-amin ni Robin ay napakalaki ng crush niya kay Kris. Nang naging magkasintahan na sila, dinadala ni Kris si Robin sa mga iba't ibang event sa Malacanang dahil si Cory Aquino ang presidente noon. Nagkaroon ng problema ang kanilang relasyon dahil sa pressure na nararamdaman ni Robin sa estado ni Kris at pagtutol ni President Cory sa kanilang relasyon. Pangalawa ay si Phillip Salvador. 18 years man ang gap nila ay hindi ito naging hadlang upang magkaroon sila ng relasyon. Umusbong ang kanilang pag-iibigan pagkatapos ng kanilang palabas na Nandito Ako. Noong panahon ng kanilang relasyon ay kasal pa si Phillip. Tutol din ang dating pangulo na si Cory sa kanilang relasyon kaya nag-live-in ang dalawa. Noong 1995 ay ipinanganak ni Kris ang kanyang panganay na anak na si Josh. Noong 1999 ay naghiwalay ang dalawa. Pangatlo ay si Vic Sotto. Di man sila nagkatuluyan pero inamin ni Kris na nag-date silang dalawa. Pang-apat ay si Joey Marquez. Noong 2002 ay nagsimula silang magkaroon ng relasyon. 2003 ay naghiwalay sila. Sa pahayag ni Kris ay tinutukan siya ng baril ni Joey at nahawa siya ng STD. Panglima ay si Mark Lapid. Inamin ni Kris sa The Buzz na pinadalhan siya ng bulaklak ni Mark at nagte-text sila sa isa't isa pero hindi rin nagtagal ang kanilang romansa. Pang-anim ay si James Yap. Nagkakilalang dalawa noong 2005. Pag-amin ni James ay high school pa lang ay crush na crush na niya si Kris. Sila ay kinasal 5 months after ng kanilang pagkikita. After 2 years ay nabuntis siya sa kanilang anak na si Bimby. Noong panahong ding iyon ay may nababalitang may ibang babae si James Yap. Nanatili pa rin silang mag-asawa pero hindi rin naging matagumpay ang kanilang pagsasama. Dahil sa pagtataksil ni James ay nag-separate sila noong 2010 at na-annulled noong 2012. Pangpito ay si Herbert Bautista. Noong 2014 ay nagsimulang kanilang pagkakamabutihan pero hindi rin ito nagtagal. Noong 2017 ay nagpropose ng pag-ibig si Herbert pero hindi ito tinanggap ng aktres. Pangwalo ay si Mel Senen Sarmiento. Noong October 24 ay in-announce ni Kris na engaged na siya kay Mel. Ang matchmaker sa kanilang dalawa ay ang namayapa niyang kapatid, ang dating presidente na si Noynoy Aquino. Noong January 23, 2022 ay inamin ni Kris na sila ay hiwalay na. Please like and subscribe sa ating YouTube channel para sa mga showbiz news update.